Na sad nga pangutana, no. So ako sad nga basahon iyang pangutana. Nana siya, nag-message niya siya January 24, pero sa katong panahon na is busy pa gyud kayo ko, no. So by schedule schedule man na mo answer ko sa mga pangutana ba gikan sa akong mga followers, no. So siya, "Good evening, ma'am. Need gyud mo gain og star para maka-earnings?" So kani nga pangutana, direct to the point nako ni tubagon. Kung bag-uhay pa kayo ka nga content creator, ayaw og kanang focus og kanang regarding about sa star, labi nang wala pa ka na monetize. Hala, kaya ang kuan na baron, within 6 months nga dili nimo ma-claim ang mga kuan, mga star, ma-expire na siya. Okay? So mao sad sa akoa, mao na akong advice lang gyud nimo. Yes, kung paminaw nako is ano, paminaw nako kung sikat-sikat na ta, daghan na kay tang followers, na kanang daghan na kay mohatag nimo tag 1K star, 2K, 10 10K star, murag nindot. Pero kung ihatag gani tag 1 star lang, para nako sayang ra gyud kayo. Ayaw sige mine anang task nga kailangan nimo ana o kanang star para ma-complete imong task. No, kailangan ang imong pagbuhat kana focus og upload og content, okay? Kay ang si Daddy Mitch na mismo ang mohatag nimo og kanang na-achieve na nimo ba, by kuta-kuta man gud na siya kung unsa kadaghan na ang imong gina-upload. Okay? Ayon ta nagasinabot ta og naa pa gani pangutana. Okay. Comment lang sa comment section or message nako. Kung mag-message mo, remember January 24 pa ni imong gi-message, so dugay gyud kay nako kay by schedule ko nga mobasa sa Messenger, not every day. Okay? Hello guys, good morning. So naa na say nangutana diri sa akoa. Ha? Ako sa "Good morning te, ask lang pila ka months usa na sweldoan ka te?" So nana siya nga ayaw ba i-post te ha, ulawa. So di na ko i-post ang iyang nawong. So mao to akong tubagon kani nga usa ko na sweldoan karon ra nga tuiga. Kay before year 2022 mao to ha, na nagkuha na to kanang naa ko'y na viral nga video. Naabot to siya og 11 million, then ang kuan ato naay kwarta nga USD ba, 2,000 USD. Wala to nako siya na claim kay tungod wala ko'y TIN, no, na expire ra. Kinsa gud matuo ana nga manghatag og kwarta sa Facebook atong time. So mao na akong kaagi karon nga year, diri ra ko nakasugod og sweldoan month of October. Kay nag-start man ko consistent og upload pag September na. Kay naa naman si kuan, nakaabot na daw ko sa quota, kay ako sa una laglaag ko sa Bohol, Boracay, Palawan. Hilig na ko, wala ko nag kuan ato focus as content creator, kana laging post to post ra, mao ra na akong gibuhat. So mao to gi-invite na ko kay 25 USD, naa na ko 25 USD. Pa sign ipon na to kay naa man ko'y nasayop ato nga info nga nabutang. Mao to siya, mao to'y sinugdan nga hala, makakwarta lagi ni kay gi-invite lagi ko. Mao na to napadayon akong upload month of September, consistent na akong pag-upload. So pag October Na-invite na ko sa content monetization kay sa una bonus pa man to reels mao to. Na-invite na ko sa month of kuan na to siya, month of October na-invite ko sa content monetization. And then pag ting sweldo hay na, diha na pud ko nakasweldo sa unang sweldo nako month of October. Okay? So, mao na, that's all. So mao ra man imong pangutana. Ug mao na akong kaagi, mao na akong advice, padayon lang gyud, okay? Matag jud kog higayon tubagon ang kuan oh. Daghan kay nangutana dire karon pa kong adlaw ni open og Messenger. Since atong pag January, pag bagong tuig. So panagsar kay ko mo open. So karon akong focus open ko para matubag ang mga pangutana. So man siya, nana pa siya January 24 na iyang message. So maayong hapon ma'am, basin makatabang ka nako ma'am bahin sa akong payout setting, di gyud siya ma-edit ma'am. Unsaon diay ni ma'am? Salamat. So ang akong advice ra gyud nimo sis, kung dili siya ma-edit labi na naa kay nasayop nga info nga gibutang, i-report. Kung dili man gani siya gihapon mo work out after nimo og report, paghulat, paningkamot nga unsay tools nga naka-earnings nimo karon maabot og 25 USD. Kay once maabot na ka diha nga kuan nga earnings, tagaan kag mo-open na ang imuhang payout setting. Sa akong experience before, ang akong nabutang nga kuan no sa payment method bitaw is ay pay, kuan ba karakter unsa to siya? Business type kay kuan non-profit. Mao to nga dapat individual. So mao to nga sige ko click click <laughs> click click ko ana timas ganhawa. Nawala na ko gana. Na normal na mawala ta gana. So mao to nga na giampo ko Lord. Basta kung maabot man gani ko, ihatag man gani nimo sa ako nga ma-edit ako, magpadayon ko as content creator. Mao to siya. Mao to nga hala gidungog man jud pag-ampo sa Ginoo. Naabot man nako ang 25 USD, gitagaan ko format nga ay katong murag fill upan ba. Mao to ga-fill up ko didto sa akong mga personal nga info about sa akong TIN, ing ana, dapat ma-change na nako ang business type. Mao to siya. Mao na akong advice nimo, paningkamot unsay tools nga na-unlock nimo, basta gibuhatan nimo ang tanan, report or maningkamot ka unsay kuan nimo nga makaabot og 25 USD para tagaan kanila og manotice kanila dayon ba. Mao ra na kay based na sa akong experience, okay?